Good day, mga kabaro. Ito na naman, may isi-share na naman ako sa inyo, mga kabaro, na isang coin ng Canada, mga kabaro. $1 to, mga kabaro, ng Canada. Yan. Yan, parang pato na naliligo, mga kabaro. Yan. Ang ganda pa ng kanyang kondisyon at dilaw na dilaw siya, mga kabaro. Yan. $1 ng Canada, mga kabaro. Ang wrap niya ay yan, Queen Elizabeth II, DG Regina, mga kabaro. Yan. Ang ganda pa, mga kabaro. Yan. Ang ganda pa ng kanyang kondisyon, mga kabaro. Wala pa masyadong tama, mga kabaro. Yan. Queen Elizabeth II. Yan. Ang ganda niya. Canada. Yan, mga kabaro. Ang ganda ng kanyang kulay, mga kabaro. Dilaw na dilaw. Para siyang ginto. Yan. Ang ganda niya, mga kabaro. Canadian dollar. Yan. Ang ganda niya. Yan, mga kabaro. Kitang-kita pa ang kanyang mga nakaukit o naka-engrave na mga letter at mga numero, mga kabaro. Yan. Canada, 1989, mga kabaro. So, almost, ano na to, mga kabaro, ha? Almost 34 years old. Yan. Yan. Canadian dollar, mga kabaro. Queen Elizabeth II. Yan. Yan. Ang ganda niya. Yan. Ang ganda ng Canadian dollar, mga kabaro. Yan. Ang ganda niya. Canadian dollar. Yan, ang ganda, mga kabaro. So, sana'y nagustuhan nyo yung pinakita ko sa inyo na yan, Queen Elizabeth II na Canadian dollar, mga kabaro. Yan, ang ganda niya. 1989. So, maraming salamat.